Ang unang biyahe ni Harabas papuntang Bicolandia. May God bless our trip going to Bicolandia, mga KaYummyYES.
Hindi, dito na, dapat. O, pupuntang tayo, ha.
So yan mga KaYummyYES, oh, andito tayo ngayon sa San, San Pablo, Laguna. Nagpagas muna tayo, papapuntang na tayo yan. Si Katya, at si Jefferlyn. Je- Jefferlyn, yan, oh. Yan, yan, yan. Ha? Ah, Gcash, sige, magbabayad muna kami ng ating gas full tank. Dali. <laughs> Padalis. So ayan mga KaYummyYES, so nasa biyahe pa rin tayo. Andito na tayo actually sa San Pablo. So actually, lahat ng mga naging package partners namin dito sa ano sa San Pablo hanggang ano hanggang Sariaya, lahat diyan madadaanan namin, no. Kaya ano no, um, medyo excited tayo, madadaanan rin natin sila lahat. Kasi tayo bagtas tayo ng Bicol eh. Kaya kasama pa rin natin ang Team YummyYES sa likod. Ayan.
Bitukang manok nga daan natin ito, Kuya Rick.
Ah, bitukang manok daw, sabi ni Jeff.
Bakit?
Eh, kasi Santa Elena tayo eh.
Ay, So, eto na mga KaYummyYES. Papasok na tayo sa Quezon Province.
Province of Quezon.
Province of Quezon. Ayan.
Pandalis.
Pandalis. Ah. Ayan, Municipality of Sariaya. Ayan. Ah, munisipyo pala ito ng Sariaya. Okay. Ang munisipyo ng Sariaya, mga KaYummyYES. Pandalisan, no? Pandalis. Oh, Sariaya. Ayun, uy, ang ganda, oh, simbahan, oh, mga luma, oh, astig, oh, oh. Ganda, mga KaYummyYES, no? Naku, na-amaze ako sa mga na nakikita ko ngayon. Um, nandito tayo ngayon currently sa Sariaya, Quezon, no? Actually, nagla-live tayo, no? We're, we're currently doing live. Ayan, nagla-live tayo. Ayan. Uh, tayo ay papunta kasi ng Bicolandia, no? Pupuntahan natin ang ating mga bagong franchises natin sa sa ano, sa Santa Elena, Camarines Norte at papunta ng Daet. Ang cute. <laughs>
E-bike.
Hindi, ang cute. <laughs> Cute sa sakyan ni sir. <laughs>
Ha?
After nito sa Pagbilao, Pabitukang Manok.
Atimonan na.
Tapos sa Timonan.
Mga KaYummyYES, no? Ano, andito tayo ngayon sa may Pagbilao, Quezon. Tama, no? Pagbilao, no? At uh, tayo ay magkakape muna. Antok na antok na kami. Baka si Tatay J ay matulog at uh, maano tayo, no? Madali tayo, no? Kaya magkakape muna kami. Susunod na raw nito ay papunta na ng Bitukang Manok. So, kape na tayo!
Malaki.
Dito ako nakatira, inakyat ko na yan.
Wala, hindi nawawala ng tao dyan sa lugar na yan.
Oo, da ayun, daming buko, no?
Sarap umakyat eh.
Oo.
Forest ano, reserve pala yan, Le.
Hindi.
Ah, Forest Reserve, oh. Ayos ano, ganda, oh. Ganda, oh. Wow!
Yan, buko ano.
Oh, buko, ano, dami, ano? Wow, yun, oh. Ganda, oh. Dagat.
Nuebe na.
Seven na tayo? Oo nga, alas seven na nga. Yun, oh. Yun, oh. Yun, oh. Yun, oh. Yun, oh. Yung kay Amies, oh. Yun, oh. Yun, oh. Ah, mga Kayamies, pangmalakasan niya, Kayamies, oh.
Sarap dito, no? Malamig dito sa hapon.
Oo, oh. Autogas.
Okay rin.
Ayos.
Tsaka hindi gaya ng dagat ng Cavite, maitim eh.
Oo nga, ito, mga ano, oh.
No,
Saya, oh. Yeah, ito na mga Kayamies. Welcome to Plaridel. Hindi Plaridel, Bulacan, ha.
Ah. Plaridel, Quezon.
Plaridel, Quezon Province.
<laughs>
<laughs>
nakalimutan na.
Ito kasi yung buntot ng Luzon eh. Yung dito.
Nandito naman si Kamanoy. Si Manoy ang ninong ko. Sabi niya.
Sikat na ano naman.
Oh, okay. Kayamies. Dito tayo sa Albay. Ayan, ano ba yan? Camarines Norte na.
Camarines Norte.
Na Kayamies.
Malayo, <laughs> malayo ni Albay.
Tayo pa ba yung Albay? So ayan mga Kayamies, no? So andito na tayo ngayon sa Santa Elena, sabi ni Ma'am, no? At um, pumunta rin tayo sa Santa Elena. I-check natin kung saan tayo ulit sa Santa Elena mga Kayamies, ano? So ayan, andito pa rin si Arabas. Ayan. So ngayon, uh, chichibog muna tayo. Gutom na gutom na ang YUMMY-YES team. Ayan. Kakain muna tayo ng pangmalakasan mga Kayamies. Barangay Tabogon, Santa Elena, Camarines Norte. Oh. Nandito na po tayo. Legit, nandito na tayo sa uh, Bicol. Mga Kayamies, so, so naibaba na natin yung mga ibang ano, gamit natin dito. Ayan. So mamaya ay isi-set up na po natin yan, no? Baba na po natin mga inclusion sa ating mga franchise offer dito sa ating YUMMY-YES Takoyaki Kayamies. So, ayan. At uh, mamaya ay aayusin na natin, isi-set up na po natin yan.
Tigas na.
Tubig.
So mga Kayamies, no, currently nasa training po tayo, no? Train tayo ng ating mga bagong franchisees. Ayan, sila ma'am at saka sila sir. Alright mga Kayamies, ayan, training pa rin po. Ayan, si ma'am, yung employee nila ma'am at saka nila sir.
May hot water na tayo, ma'am? Hot water. Ay, yung ano, yung ano na sana.
So ayan, nagte-training ng paggawa ng lemon, no? Ayan, so ayan, tikman nyo sir.
Yung bago sino yung
Ayan, oh, tikman mo ate, baka gusto mo rin tikman.
oh, masarap.
Ah, alam mo, ang lasa. No? So ayan. So na-accomplish na yung ating paggawa ng mga ano, drinks niya na pangmalakasan.
May
So ngayon, susunod na gagawin ay mga milks, milk essences, no?
Gunting kayo, ma'am. Ay, okay. Meron kasi tayong flavor like sweet na pa possible mag-separate sa isang tao ng tao. Kaya, kailangan, pag nagluto ka, nasa isang side lang. Kasi pag naikot mo na, nakagaya po niyo, posible.
So yeah mga kayamis, magandang araw muli sa inyo lahat. So ayun nga, so ngayon dito na tayo sa Santa Elena, uh, Camarines Norte, dito sa may Barangay Poblacion, kasama si Sir Jos. Ayan, no? Si Sir Jos, andito siya. At uh, naging siyang ating isa sa mga franchisee dito ng Yummy-YES Takoyaki and Coffee God. So ngayon magtatanong tayo ngayon kay Sir Jos kung uh, kung na ano, pangmalakasan. Sir, ang Yummy-YES Takoyaki ba isang legit business na nag-ooperate online?
Yes sir, quality. Um, di kayo magsisisi sa sarap.
Ayun, no? So, yan, napasulit si Sir, no?
Sulit, sulit na sulit.
Natikman niya eh. No? So ano masabi mo, Sir? Bukod sa masarap yung ating ano, quality, yung ating product. Ano masabi mo, Sir?
Pwedeng ah, murang-murang pag-franchise, um, kontakin niyo lang si Sir um, Jerome Manyo.
Ah, yun, no?
Um, dagdag income.
Yan, tama, no? So nawa, sir, ano, actually, nawa ay ano, no, uh, mabawi agad yung puhunan. Gaya ng mga iba nating franchises na nabawi agad yung puhunan, no? So, ayun lang. So with that, maraming salamat sa panonood ng ating maiksing palabas dito sa Yummy-YES Takoyaki at naway napatunayan namin sa inyo na kami isang legit business na nag-ooperate online. So kung gusto ninyo ang aming munting palabas na ito ay like, share, subscribe, follow at uh, react naman kayo sa ating uh, ating social media account. So yun lang mga kayamis, and have a great day sa inyo lahat. Sino hindi papayos dyan? Bye-bye! Sir, salamat sir ha. Yeah. Uh, sige po. Kita sa susunod sir. No? Naway magkita pa tayo sa pangmalakasan.
Sige pa.
Sige sir. Yan.
Ma'am, sir, salamat po.
Yan. So paalam muna tayo sa ating cart na si ano, Yummy-YES Takoyaki and uh, Copycat. So yan mga kayamis, susunod nating punta ay pumunta tayo sa Daet, Camarines Norte. Tutuloy natin ang ating part two. So yun na nga mga kayamis, no, ginabi na tayo. Kaka-deliver ng ating mga franchise, ano. So dahil sa gabi na tayo at hindi na natin kaya ma-deliver at mapag-training, um, dahil sa oras na kung ano na meron ngayon, eh ipagpapabukas natin yung ating training sa ating isa sa mga franchisees na i-deliver. Uh, dito yan sa Camarines Norte sa may Daet, no?
So ngayon, um, ang gagawin natin ay pupunta tayo sa isa sa mga kaibigan ni Tatay, si Kuya Glenn, para doon tayo makitulog for just a one night. No? For just a night. Um, siyempre, para makapagpahinga ng, ng very light. No? At uh, tingnan natin kung anong mga developments ang mangyayari uh, starting tomorrow mga Ka-YummyYES.